Magandang araw mga choy, ako nga pala si Ruben. At ngayong araw, kilalaanin natin ang isang prutas na karaniwang nasa bakukan karang may pambihirang benepisyo, ang bayabas. Ang scientific name ng bayabas ay Pisidium guaba. At sa Pilipinas ay tinatawag natin itong bilang bayabas o guaba. Ang bayabas ay isang maliit na puno na may makapal na dahon at bilog ng frutas, at merdi sa labas at mapuslaos na dilaw o sa loob. Matamis, asim at mabango. At madaling itanim kaya madalas itong tumutubog sa mga likod ng bahay. Ang bayabas ay may medikal na gamit, lalo na ang dahon nito. Ginagamit ito bilang antiseptic sa sugat, panlaban sa diarrhea at pangmugmog para sa masakit ng ngipin o sore throat. At maganda din ang mga benepisyo nito. Mataas sa vitamin C Mayaman sa antioxidant, pambaba ng blood sugar, pambaba ng cholesterol at blood pressure. Nakakatulong din ito sa pagtunaw ng pagkain, pampaganda ng balat, anti-material na din ito at anti-inflammatory. At bukod naman sa kalusugan, may pampalakas din ito sa ekonomiya. Ginagamit ang mga bunga sa paggawa ng juice. Ang guava juice ang katas ng bayaba sa isa sa mga pinakamasustansyang inumin na galing sa kalikasan bukod sa pagiging sarap at preskong inumin lalo na tuwing taginit. Ito ay pamurin ng vitamina na kailangan sa ating mga katawan. At ang kasunod, ang guava Ang guava jam ay isang matamis na makiremang palaman na kadalasang nilalagay sa tinapay, crackers, kahit sa biskuit. At ang panguli ay guava Ang guava ay isang orin na sapon na dawa sa natural sangkap may beneficyo sa balat ang sabon na gawa sa bayabas ay maina na para sa may acne, oil skin at iba pang kondisyon sa balat. At yun lang po. At ito ang aking sagot sa tanong. Bakit malaga ang saribuhay ng Pilipinas? Para sa akin, malaga ang saribuhay dahil dito nagmula ang ating pagkain, gamot at likas na yaman. Tulad ng bayabas, maraming halamang kinutulong sa ating kalusugan at kabuhayan mawawala ang ating biodiversity, mawawala rin ang ating litas na solusyon sa ating mga problema. Kaya dapat natin itong pangalagaan. Kaya kapag ikaw ay makakita ng diabas, huwag lang itong kainin. Ilalaanin din ang science sa likod nito. Ako si Ruben Vlog. Ito ang aking science vlog. Huwag kalimutan mag-like and share at mag-subscribe para mas marami pang scientific na kwento. At yan lang po. Salamat!